Guys, may papakita ko sa inyo. Tingnan nyo to. Ito siya. Hindi ko alam to eh. Ito oh. Ito, hindi ko alam to. Buksan natin. Magkano ba to? Ah, walnuts. Walnuts. Buksan natin. Sabi nung may-ari, masarap daw. Ito siya. Walnuts. Pero paano buksan to? Diyos ko. Anong buksan to? May ano siya, ikis oh. May ikis siya. Kung paano buksan. Gamitan natin ng kutsara. Tinidor. Diyos ko. Diyos ko. Ayaw. Ang dami oh. Di ba? Ang dami. Mamaya magdadala ako sa <laughs> magdadala ako sa bahay. <laughs> Dalhin ko sa bahay, di ba? Wala akong pangbukas eh. Paano ba ito magbukas? Walang pambukas. Luto na ba to? Ayun! Ganun lang pala. Ayun. Kahit na ano pa lang, kahit anong klaseng pambukas, pwede. Ayun. Yun lang pala. Kainin natin kahit hindi ko sa... Thank you sa sponsor. Thank you, thank you. Tikman natin. Sabi nila masarap daw to. So, tikman natin. Mm. Mm. Sarap. Sarap siya. Luto na ba ito pa ganito? Parang hilaw pa. Mm. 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 Bukas tayo isa ulit. Bahala yung may-ari.
Ayun. Mm. Diba? Mm-hmm. Kumlapon. Matigas pala pag ganyanin talaga, hindi. Hindi kaya. Pahirapan pa talaga. Makakain nga ako, pahirapan pa. Diyos mio, marimar. Ate Em, masarap pala.
Ah,
Gusto mo?
hindi na ako mahilig dyan. Ano ba pinapanghiwa dyan? Eh, bakit yung hindi kutsilyo ang gamitin mo?
Hindi ka kasya doon sa kutsara.
Ay, yung kutsilyo.
Hindi to na. Pahirapan mo pa ako sa kutsilyo.
Ay, ito yung kutsilyo maliit.
Ayoko, ito na.
O, pag uh, tapos ka na mag, ano dyan, hiwain mo yung kalahati.
Akin na. Lahat, ay lahat. Kalahati.
Oo, yung kalahati.
Gusto mo?
Hiwain mo para mamaya natin.
Gusto mo to?
Hindi nga malamig yan eh. Tapos, kuberan mo muna nito.
Mm. Gusto mo? O, tikman mo.
Ay, hindi nga ako mahilig dyan. Ah, ano, walnut yan.
Walnut nga.
Ay, ayoko, walang lasa.
Anong walang lasa? Ito yung pwedeng lagyan ng asukal, sugar.
Hindi ako masasarapan.
Ganon. Ito rin yung binibigay ni Joanna na extra.
Mm-mm. Ah, talaga.
Mm-mm.
Hindi ako masasarapan.
Ano ni ate? Yan yung may-ari. Ako nagbinyag. Gusto niya yung diabetes kasi si ate. <laughs> Gusto niya, hmm? Sarap. Sarap, sarap. Mm, tingnan niyo. Mm. Mm. Dami. Mm. Tingnan niyo yung price. Asan na yung presyo? Hindi makita. So, yun lang guys. So, don't forget to like and subscribe my YouTube channel dahil sa walnuts nakakain ako. <laughs> Mm. Bye-bye!